Talaga pinakabuhay ng banda. Andito sa mga baho na ito, oh. Saka itong mga tumutugtog na to. Parang wala silang lyre. Woo! Ang galing. <laughs> Bandang Maliksi Uno. Yung pala. Nasa one hundred plus daw member nila. Ganda. Merry Christmas! Kanina pa silang siguro mga tanghali, naririnig ko na uh, ano nila ang tumutunog. Oh. Dito lang nung malapit na sa amin, saka ko lang sila napuntahan. Siguro pagod na itong mga to. Oh. Cute, cute. Busina ka, busina. Ano, dami nila, oh. Ah, kanino kaya sila tatapat? Ah, kay Carlo.